Pero bago pa natin natutunan ang paggamit ng sipilyo at toothpaste, samot-sari mga dahon pala ang nakasanayang gamitin ng ating mga ninuno bilang panlinis ng ngipin, tulad na lang ng dahon ng bayabas.
May mga iba naman gumagamit ng tinatawag nating nyog, no? Yung husk ng nyog, at ginagamit nila yon at pinang-brush nila sa kanilang ipin. Nung tumagal ang panahon, gumagamit din ng bayabas, dahon ng bayabas, kinakain nila yung dahon ng bayabas, tapos dinudura nila.
Sa ibang bahagi din ng Pilipinas, kung saan maraming bunga ng nga-nga, may ilang Pilipino rin na ito ang ginagamit bilang pampatibay ng kanilang mga ngipin. Ang mismong bunga nito ay dinidikdik saka ibabalot sa dahon at ngunguyain. May paniniwala rin ang sinaunang Pilipino na ang pagsakit ng ngipin gagaling lang kung ipagdadasal sa mga kinikilala nilang Diyos dahil ito sa paniniwala natin sa mga anito. At nang mauso ang mga barbero noong sinaunang panahon, hindi lang pala sila basta nanggugupit ng buhok, kundi nagsasagawa rin ng pagbunot ng mga sirang ngipin gamit ang kung ano-anong mga kagamitan.
Kasi itong mga plies, itong mga modernong mga gamit na ito, dinala yan ng mga ibang kultura sa atin. Dala ng mga dayuhan yung mga gamit na yan, no? Kaya maliban sa nag-aalis ng ipin, no? Maaaring siya rin yung barbero. Pero binabasbasan siya ng komunidad. Siya ang kinikilala at ginagalang, no? Hindi pwedeng kahit sino lang. Talagang siya yung tinatalaga ng kanilang lipunan noon.
Taong 1800, nang unti-unti nang namamayagpag ang Quiapo bilang sentro ng komersyo. Unti-unti na rin namulat ang mga Pilipino sa konsepto ng sacamuela o mga propesyonal na tagabunot ng ngipin na tinuruan ng mga Kastila. At ang itinuturing na pinakaunang sakamuelang Pilipino, si Jose Kapitan Chengcheng Arevalo, nakilala rin na gumagamit ng ivory bilang pamalit sa mga nasirang ngipin ng kanyang pasyente. Noong araw, tanging mga pamilyang may kaya lang daw ang nakakakuha ng ganitong uri ng serbisyo dahil may kamahalan ang pagsangguni sa mga sacamuela.
So, nung dumating ang mga Kastila, nagsimula na silang magturo, no? Kasi ang una nilang ginawa ay bahagi na tayo ng mga skills, no? Tapos may mga tinuruan din na maging mga dentista. So, binahaginan sila sacamuela, binahaginan ng mga kakayahan, no? Kung paano talaga magbunot ng ipin, maglinis ng ipin na hindi nakakasakit at nakakagamot, no, ng tunay. Talagang tumaas ang kanyang antas, siyempre tumaas din, no, yung siguro yung paniningil niya at saka yung mga hinihingi niya sa lipunan. Kasi professional na siya, kinikilalang dentista.
Sa kasalukuyang panahon, ang mga sacamuela tinatawag na nating dentista.
Pero kung dati mga mayayaman lang ang kayang magpakonsulta sa isang sacamuela o dentista, sa kasalukuyang panahon, may ilang grupong sila pa mismo ang dumarayo para magbigay ng libreng serbisyo sa pagbunot at paglilinis ng ngipin.
Dito sa Barangay Langkaan 2 sa Dasmariñas, Cavite, may isang problema na nais bigyan ng solusyon ng Lions Club Organization na pinangungunahan ng ka-Juander nating si Dr. Jimmy Go, na siyang head ng kanilang dental team. Sa pamamagitan ng isang dental mission, libreng nakapagpapatingin at nakapagpapabunot ng ngipin ang mga Kabitenyo.
Madalas na-invite kami, no, ng different organization, not only the Lions Club but also barangay-based, community-based. Nakakatulong kami in a way na nababawasan namin yung pain nila sa kanilang problema sa mga ngipin.
Bukod sa mga bata, marami ring matatanda na unang beses pa lang din makapagpapatingin sa dentista.
Po, ilan po ba yung bubunutin ng ngipin sa inyo ngayon?
Dito po.
Bakit daw po?
Kasi sira na ulit. Ba, ngayon lang ano, meron tayong libreng pagbunot eh.
Ang pasyente ngang ito, halos himatayin matapos siyang mabunutan.
Hinga malalim, tatlo. Oh, relax na, relax na, relax na. Now, after interviewing the patient, no, kung wala naman silang mga systemic disease like heart problem, yung mga ganon, diabetes or hindi naman sila puyat, nakakain naman sila na maayos. Now, the problem kaya sila nagfe-faint because of fear.
Sa kabila ng pagod, hirap at ingay sa isinasagawa nilang dental mission, ang makitang nakangiti ang kanilang mga natulungan, sapat na raw na kabayaran para sa mga miyembro ng grupo. Malaking tulong na ito para sa mga taga-barangay Langkaan Dos dahil ang pagpapabunot ng ngipin kadalasang umaabot na ngayon ng 500 piso pataas.